Hello mga kainday. So, dahil pahinga ko na, so isi-share ko sa iyo, ah, papatingin ko sa inyo kung ano ang laman ng bag ko. Ito palang bag ko is nabili ko to sa Pilipinas, sa Ukay-Ukay, mga sixty pesos lang ito eh. Oh, gustong gusto ko ng bag na yan kasi malagay mo lahat. Ito naman na bag na ito is bigay ito ng alaga ko nung naglipat kami ng bahay dito. Ayan. So, ito yung madali-dali ko na madala pag maglalabas, magde-day off ako. Maliit siya pero kasya naman lahat. At saka carry na carry lang pag dinadala mo. Kasi lalagay mo lang naman yan sa balikat. So, ang laman pala nito guys is yung wallet ko. Yan, may, may coins pa, dumikit. Yan, yung pera. Yan na lang talaga yung pera ko. Ayan. Mga laman-laman ng wallet ko is, uh, nagkokolekta kasi ako ng mga, ano, yung mga pera. Ayan yung laman. Yan yung I D ko. Ito yung I D ng Hong Kong. Yan. At saka, ito yung sa Palawan. <laughs> May Palawan pa. Yan. Ito yung I D sa Palawan, tsaka yung octopus ko, tsaka yung I D ko sa Kuwait, sa Hong Kong, at yung I D ko dito sa Dubai. Ayan. Natago ko talaga. Tsaka yung mga A T M ko. And then, ang laman is yung mga I D, tsaka yung pera. Yun. <laughs> May dahon ako ng laurel kasi naniwala ako na pangpaswerte yan. Hindi ka nauubusan ng pera sa wallet mo. So, every year, every year daw yan papalitan ka. So, uh, yung dati hindi ko natapon kaya dumami ng dumami dyan sa wallet ko. Yan yung mga I D. Mga I D ko nung ano, nung pag-pandemic, kailangan ng mga Q R Q R code. Yan, may Davao Q R code lahat kasi para makalusot. Yan, ang daming mga I D. Hindi ko tinapon, tinago ko mga souvenir. At saka pera. Ayan. Yung mga, meron pa pala dito dahon ng laurel. Ang dami. Puro dahon ng laurel. Ito pala yun na pera. May pera pa ako na natira galing ng Pilipinas kasi nung pa-flight ako pupunta dito. Hindi ko na ubo, hindi ko na kahit man ipasok sana sa GCash ko, nakalimutan ko. So ayan. Sana matanggap pa ito pag uwi ko ng Pilipinas. Yan. Madami pa yan. Mga ano ba yan? one thousand plus. At saka ito yung pera ng twenty dollar ng Hong Kong dollar. Ayan yung nano ko, naiwan ko. Bali, hindi ko binili kasi naging souvenir ko nga. Ito din sa ka-, Saudi Arabia.
Uh, five, five real yan. Yan yung pera ng Saudi Arabia. And then, one real ng Saudi Arabia. Ito yung pera ng Kuwait. one dirham. Ah, uh, Kuwaiti dinar. Yan, Kuwaiti dinar is equivalent one sixty-eight. Ito yung Ruba dinar. And then, ang sa Oman. Ayan yung pera ng, ito yung pera ng U A E, fifty, fifty dirhamo. And then, Oman Baisa. Ayun. Ano kaya, tinatago ko yan kasi sa bansang pupuntahan ko talagang nag-iiwan ako ng souvenir na pera. Ayan lang naman ng wallet ko, guys. Ayan. Ibalik natin tong mga ano, mga pangpaswerte sa buhay. Ang paggawa pala nito guys is tatlo. Tatlo yung gagawin mo. Tapos tatlo ding isusulat mo dyan sa mga dahon. Isusulat mo kung anong gusto mo. Gusto mo ng pera, magkatrabaho, magkabahay, isulat mo dyan. Kasi pangpaswerte daw yan. And then, yun. Hindi talaga ito nawawala sa bag ko yung alcohol. Tapos, yung concealer. Pang takip ng mga chismis sa mukha. Of course, napkin. Hindi talaga ako nawawala ng napkin sa bag. Suklay. And then, eto pala guys, pabango to. Ang ano nito, talagang bango-bango. Ilalagay mo lang yan konti sa, yan sa edge ng kamay mo. Ganun mo lang, sisingaw na yung amoy niya. Binigay yan ni amo nung pumunta siya ng Thailand. Ayan. And then, of course, may ipit ng buhok. Uh, eto pala guys is a uh, lip shiner daw to o lip balm. Ayan, pero ayoko kasi maraming silver dust at saka magaspang, tsaka parang natikman ng dila ko. Ang, ay, ewan ko, hindi ko mala yung lasa niya. <laughs> Eh, ayoko talaga kaya may dala ako iba, iba na lip shiner. Ay siya, yung magaspang yung, alam niyo yung mabuhangin, tsaka yung lasa niya, ya. Yung lasa niya talaga nakakasuka. And then, meron tayong, yan, mga ano yan, yung Mga, mga kaitsusan sa buhay. Hindi ko tinatapon yung mga resibo-resibo. Kasi pag hanapin ko, ito pala yung reseta ng migraine ko. Kaya hindi ko tinapon yan kasi pag naubusan ako, yan lang, yan lang yung pinapakita ko doon sa may pharmacy. At saka yung gamot ko sa migraine, may bit-bit talaga ako. So, eh, dito naman sa gilid is may may wallet talaga ako na maliit guys para sa mga coins. Dati-dati pa yan. Kasi ito bigay ito ng ala-amo ko sa Kuwait. Ang dami niyang ganyan eh. Mm. Tas maliit lang siya pero ang dami mo malagyan ng pera. Tatlong compartment yan eh. So ayan, nilalagay ko lahat ng mga coins ko. Naghalo-halo na dyan. Yung coins ng ibang bansa, Pilipinas. Yan ay mga souvenir, souvenir. At saka ito, hindi talaga ito nawawala pag umaalis ko. Ito yung ano, cream sa kamay. Kasi at least man lang may ka-shake hands tayo, sabihin ng lambot ng kamay mo, <laughs> hindi magaspang. Charot! So, ayan. At saka talaga ang bango-bango niya. Kasi yung ano siya ay parang sampagita. Yung ano niya flavor. Kaya ang bango, tas ang lambot sa kamay. Inunti-unti ko nga lang kahit si mahal yan. Of course, may lipstick. Nagli-lipstick lang naman ako konti-konti. Pag umaalis, minsan nga hindi. Lagay natin sa cheeks. Yan ang uso ngayon, hindi na sa lips nilalagay, sa cheeks na. <laughs> Konting pahid. Charot! At saka mayroon tayong lipstick to eh, parang lip gloss. Ewan ko, parang tumigas na yata. Pero hindi ko itatapon. Ito yung lip shiner ko kasi yung lip shiner kanina na isa, hindi ko talaga gusto yung lasa nun, magaspang kasi siya, parang may halo na sulfur dust. Tsaka yung amoy niya ang tapang, hindi nasusuka talaga ako, wala sa ano, wala sa taste ko yung ganun. So yun, may I D pa pala ng PhilHealth ko kaya nilagay ko sa loob ng wallet ko para hindi mawala. So ayan lang ang laman ng aking bag. So ibabalik na natin ito isa-isa at i-arrange ko kasi pag lalayas ako, kukunin ko lang yan diretso. Ganun. Yan.
Ang ganda-ganda talaga ng bag na ito. Daming binigay ng alaga ko ng babae.